Yo mga kanukis, good morning. Once again, this is your Albularyo, JOJO SHAMO TV. Kita nyo yan sa backdrop natin, Zonrox Original. So, yan yung topic natin mga kanukis kasi marami talagang nagtatanong, nakakagamot ba daw sa manok yung Zonrox na to mga kanukis. Ito yung Zonrox para sa hindi nakakaalam. So, ang Zonrox kasi mga kanukis, pag talagang pinag-aaralan natin, di talaga gamot yan. That is a household bleach sa mga labahan at saka yung surplus cleaner or yung pang-disinfect sa CR, sa banyo, sa kahit na anong sa pagmamanok, pwede naman natin gawin yan, panglinis ng kulungan, sa yard natin, pang-spray. At saka tingnan din natin yung warning, do not take internally. So hindi pwedeng i-take natin internally, masama din yan pag natalsik sa mata. So call the doctor very quick, yun yung sabi nila. Pero mga kanukis, pag igamot natin sa manok, delikado yan. Pero maraming gumagamit nito. So respeto din natin sa kanila dahil desisyon din nila sa buhay yan. So abangan nyo yung part 2 mga kanukis kasi gumagamit din tayo. Nagpapainom din tayo ng Zonrox pero hindi sa panggagamot. O, abangan nyo yung part 2 nito mga kanukis para alam nyo kung paano ginagamit ni JOJO SHAMO TV ang Zonrox.